Travel vlogs. Live stream. Mommy Gwaps Soll Vlog.
Wow, ang ganda ng araw. Magandang umaga sa lahat. Ayan, nandito tayo sa playground. Bumaba tayo dahil magwo-walking-walking ako, guys. Every morning, ayun na ang gawain ko. Magwo-walking-walking ako. Samahan niyo ako, guys. Magwo-walking-walking tayo para sa health. Health is wealth. Yan. Yun ang maganda dito, guys. Kasi kung gusto mo maglakad, yan, malawak yan. Ikutin natin yung buong block. Mga block dito. Ayan. Ayan ang block namin, guys. Ayan. Dito sa baba namin. Grabe, guys, ang kamera nito. Ang ganda talaga. Malinaw na malinaw, guys. Kamera niya. Iba pala talaga ang kamera. Grabe, ang ganda. Malinaw. Parang ganda tingnan yung mga tree. Tingnan mo. Daming tree. Yan. Lakarin natin to paikot, guys. Lalakad tayo. Exercise. Para lumakas ang heart natin. At bawasan ang kolesterol. Tingnan mo, ganda dito, guys. Yan o. Ganda ng dami ng tree. Tapos mahangin dito sa baba. Pwede kang mag-standby dito sa baba. Magmuni-muni.
Ayan. Ang daming puno. Ayan. Daming puno dito guys. Ganda talaga ng mga ano, mga trees. Ayan. Ganda tingnan. Kaya, yan guys. Lalakad tayo. Iikot tayo sa buong block nito. May shelter naman guys eh. Lalakad lang <laughs> tayo. Hindi tayo pwedeng mag-jogging. Lalakarin natin papunta doon sa kabilang labasan. Tapos iikot ako. Mga 20 minutes, 30 minutes yan guys. Ang lalakarin ko. Paikot sa buong ano na to. May jogging track naman doon tayo magdadaan, mag-walking walking. Dito tayo. Yan, kahit saan na ano may shelter. Kaya hindi naman saka maganda. Maaga pa. Malamig. Dito tayo dadaan sa may baba ng block namin. Tapos iikot tayo doon. Dadaan tayo sa yan o, yung labas. Ganda din ng mga puro kasi bago ang bahay dito guys. Ilang taon pa lang. Dito yung house na nabili namin. Ayan. Mga ganyan ang block dito.
Lalakad tayo. Iikutin natin to. Hanggang doon sa kabila. Okay, bye-bye guys. Thank you sa support. I love you all. Mama Chup Chup. Bye-bye.
Thank you for joining and becoming my beloved member.